Yun oh, yes, good morning. Yan, meron tayong gagawin ngayon. Aerox Red, Aerox version 2. Yan. Yan. Oh, naka JVT LCM, naka JVT na T-post na pala to. Tapos RCB na caliper. Yan sa likod, converted pang NMAX B2. Yan, para bolt on siya sa disc brake sa likod. Ayan. So, naka version 3. No lagitik shit, no kalinsing shit. Yeah. So, kinalas na natin yung kanyang kaha para ito na lang ang ating gagawin. Kakalasin na lang natin yung kanyang head at block. Yun o, yan. Ito na yung ating block. Nakikabit na kagad. Tapos, itong head niya, ipoport natin to. So, bali itong motor na to is naka-remap, no? Hindi ko siya recommended, pero pwede natin gawin. Nagkakaproblema kasi tayo dito sa idle minsan. Pero mas maganda, dalhin nyo rito ng stock ECU, walang galaw. Then after ng paggawa ng makina, saka nyo iparemap. Yan. Or, mas maganda, magpalit kayo ng aftermarket na ECU na adjustable. Yan. Hindi naman ako against sa remap. Ayoko lang talaga minsan gumawa ng ganitong nakaremap kasi nga, dun sa idle, nagloloko. Alright. So, bali, assemble, ayusin na natin tong head, then ikabit na kagad natin doon. Then, ito na yung kanyang head. Make sure nyo lang na ikabit nyo yung kanyang, ba tawag dito, lock ng piston, then yung orientation ha. Kailangan yung arrow na to, lagi nakatapat sa exhaust side. Kasi pag nabaligtad nyo yan, maingay yan. Magra-rattle yan. Double, double check. Okay na yan. Na-check na natin. Ito na yung head. Insert the head and tapat nyo lang sa dowel. Yeah. Then, pwede na natin lagay yung mga tornilyo. Yan. Torque lang natin sa 37.7 Newton meter or 37, pwede na. Then lash, yung valve lash. Then pwede nang takpan, kabitan natin yung throttle body. So, papa-under natin to sa stock throttle body. Stock radiator din. Yan. So, assemble na natin to, then pa-start na natin. Yan o! It's alive! Tahimik!
It's version 3. Hula! Hindi ko pala naka-open to, no? I-open natin para mas responsible. Yan, no? Walang kalansing. Alright, so bihisan lang natin to. Tapos, pwede lang iuwi ito. It's basic na basic, 63mm JVT. Yeah. Alisin natin yung mga germs. Yung mga hinawakan natin, puro germs na yan. Ayan. Para it's ready. Ayan. Yun. Okay na. Bihis na. So, double checking, checking na lang kung may mga tumutulo-tulo. Ayan. So, basic set lang to, no? So, mga gusto ng ganitong set, PM na kayo kasi may konti pa ako natitirang 63 dyan para sa basic set natin. Or pwede natin dagdagan ng head tsaka crank kung gusto nyo. Yeah. Yan, so taga saan ka, boss? Yan, so taga Obando rin to. Shoutout sa mga taga Obando na nagawa ko. Ayaw. Yeah. Alright, so hanggang dito na lang ating video. So next build na tayo. Medyo may gagawin tayong kakaiba ngayon. So thank you and goodbye.